Hey, ako po si Tony Velasquez.
Ako naman si Nina Corpus at ito ang Balitang Europe.
Samahan niyo po kami sa paghahatid ng mga mahalaga at makabuluhang pangyayari sa iba't ibang bahagi ng Europa.
Saan man dako ng mundo, asahan niyong naroon kami, handang maglingkod sa bawat kapamilyang Pilipino.
Samantala, narito na ang ulo ng mga pangunahing balita. Church leader sa Sweden nagkakaisa sa paniwala na dapat limitado ang partisipasyon ng simbahan sa politika. Embahada ng Pilipinas sa Roma umapila sa mga Pinoy na idaan sa pag-uusap at hindi sa protesta ang pagresolba sa issue ng M C number four. Pinoy snowboarder sa Italia gustong kumatawan sa Pilipinas sa Winter Olympics. Pinay na dating beauty queen at model ginawaran ng Most Outstanding Filipino at Best Performing Artist Award sa Stuttgart. Pinoy students sa Dublin sinasaluduhan sa kanilang talino at mahusay na pakikisama. At bagong Pinoy singing group inilunsad sa London. Sa Pilipinas, umani ng batikos at suporta ang sinasabing paghihimasok ng simbahan sa politika, lalo na sa usapin ng katiwalian, partikular sa eskandalo sa Z T E deal.
Hindi rin naiiba ang sentimiento ng mga taong simbahan sa Europa ukol dito, partikular sa Sweden na nagtataguyod ng limitadong partisipasyon nila sa usapin ng gobyerno.
Nagkakaisa ang simbahan na kailangan ang papel nila kung ang nakataya naman ay ang kabutihan ng taong bayan. May report si Agnes Marilio.
Taong simbahan man o religious community dito sa Sweden, naniniwala sa direksyong tinutungo ng simbahan sa usapin ng papel sa gobyerno. Pero para kay Father Frederick Emanuelson ng Stockholm Diocese at Parish Priest ng Holy Trinity, kailangan daw na malinaw ang paghihiwalay ng Estado at ng simbahan.
I would say that the, uh, there are very strong voices trying to separate the churches and the sphere of the religious from the public political sphere.
Pero nilinaw niyang kapag nakataya ang kinabukasan ng publiko, hindi dapat magdalawang isip ang simbahan sa pagpanig sa taong bayan kahit pa nangangahulugan ito ng pagbangga sa posisyon ng gobyerno. Ito rin ang posisyon ng paring Pinoy na si Father Robert Wapano ng Catholic Parish sa Malmö. Sang-ayon siya sa limitadong papel ng simbahan sa politika.
In the sense na uh, magga-guide lang kung anong dapat gawin.
Mas direktang partisipasyon daw ang kailangan ng mga lay people sa isyu ng politika kung ang pag-uusapan ay ang mga katiwalian sa pamahalaan tulad ng Z T E deal sa Pilipinas.
Yung mga nasa simbahan, kasama din naman yun sila sa, sa society. Sila din yung mga tao na, na, na Nabubuhay doon sa society na yun. Yung sa simbahan. Kasama din sila doon. Kasi titignan sila doon. So, kailangan na ma-involve din sila.
Para naman kay Liberty Sajutrao, editor ng Catholic Newsletter, ang gospel ang dapat maging batayan ng taong bayan sa dapat nilang pagkilos.
Pero I think the church, the role of the church in the Philippines is to parang say what is the stand of the church regarding the and parang interpret kung anong ibig sabihin, anong sinasabi ng gospel.
Mayroon namang tutol sa pakikialam ng simbahan sa usapin ng pamahalaan.
Ang simbahan talaga mag-concentrate na lang sa mga religious activity. Ang unang-una, ang kapakanan ng simbahan para sa mga tao.
Eh, walang mangyayari sa gobyerno. Eh, mostly, ang people power eh, nagdi-defend sa Catholic eh. Hindi dapat. Palagay ko.
Bagamat mayroong separation of church and state dito sa Sweden kung ikukumpara sa Pilipinas, may aral daw na nahahalaw ang Sweden sa papel ng simbahan sa Pilipinas.
Yes, I believe that um, we actually have, we have a, even a small uh, working group um, where the, the representatives of the churches and the denominations in Sweden actually regularly meet uh, with the government, also given the fact that, uh, for instance, here in Sweden, the, uh, the Catholic Church, it's a minority church, but it's very, very international. So that also uh, promotes values like cultural diversity, which is very important in Europe today.
Para sa Balitang Europe, Agnes Marlid, Stockholm.
Mainit na usapin din sa Germany ang eskandalong ibinabato sa gobyernong Arroyo bunsod ng Z T E deal. Maraming Pinoy ang pabor na magbitiw na si Pangulong Arroyo, pero ang mga taong simbahan doon walang direktang posisyon tulad ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines. May report si Ver Cuizon.
Hindi maiwasan ng mga Pinoy na pag-usapan ang katiwalian sa gobyernong Arroyo dulot ng C T E deal. Pagkatapos ng misang ginanap sa Saint Camillus Church dito sa lungsod ng Essen, nagkaroon ng palitan ng komento.
Dahil dapat ang pera yun talaga, dapat yun ay sa Pilipinas at hindi nila kung saan saan dadalhin.
Ay pinalabas sa telebisyon at uh, sa mga pahayagan, uh, kaunti pa ang nalalaman natin tungkol dyan sa C T E na yan. Para sa mga taong bayan, kinakailangan hanggang sa kaila-ilaliman at sa kaita-itaasan ay mapanagot natin.
Maging sa mga umpukan at munting salo-salo, pinag-uusapan pa rin ang kontrobersya at ang pagpapalis kay Pangulong Arroyo.
For me, the best candidate that the Philippines ever had is Fidel Ramos.
Ganun ang mga nangyari sa mga information na natanggap ko, pero umaasa ako na mabibigyan na ng lunas ang kanilang mga problema. Problema ng mga tao sa atin, pero problema rin mga Pilipino din sa Germany sa umalis.
Hindi lang ngayon, matagal na sana. G M A! Dapat matagal na siyang wala doon. Sa kanya, eh, nagpipretend siya pa rin ng presidente.
Neutral naman ang posisyon ng paring Pinoy tungkol sa hindi pagpanig ng C B C P sa panawagang magbitiw na ang Pangulo.
Na relihiyoso sa Pilipinas, para sa akin ay uh, dapat gabayan ang politiko sa, sa ating bansa. Hindi ibig sabihin sila ay magiging mga politiko, kundi sa pamamaraang relihiyoso. Dapat gabayan nila ang mga tao dahil uh, isang lahi lamang tayo, maging sa politiko o kaya sa simbahan.
Pero sa kabila ng mainit na diskusyon ng katiwalian ng gobyernong Arroyo, hiling lang ng mga Pinoy dito sa Germany, tumahimik na sana ang sitwasyon sa Pilipinas, maparusahan ang may sala, at bumalik na sana ang tiwala ng publiko sa gobyerno. Para sa Balitang Europe, Ver Cuizon, Essen, Germany.
Sa Brussels, sawa na raw ang mga Pinoy sa pamumulitika ng ilang opisyal ng gobyerno Arroyo. Baka daw sa halip na makabuti, ay lalo pang malagay sa alanganin ng bansa. May report si Raquel Crisostomo.
Para sa ilang Pinoy sa Brussels, kapakanan muna raw ng mga mahihirap ang dapat unahin ng ilang politiko at isantabi muna ang personal nilang interes para sa two thousand ten. Huwag naman daw nilang gamitin ang mga ibinabatong katiwalian sa gobyernong Arroyo para sa sariling kapakanan.
Wala na bang nagbabago sa atin? Uh, please isipin naman natin yung maliliit na tao. Sila na apektuhan ng husto eh.
Yung mga mayayaman ay lalong yumayaman. Ang mahihirap ay lalong humihirap dahil wala silang pansin sa ating tao.
Sayang naman daw ang katapangang ipinakita ni Z T E Star Witness Jun Lozada kung ang makikinabang lang dito ay mga politiko. Dapat daw ay marami pang lumitaw na Lozada.
Bilang O F W na tinatawag kaming bagong bayani, siya rin ay bayani. Dahil sa tapang ng kanyang kuwan na hindi siya natakot sa pagbulgar o mga expose ng kategorya sa ating gobyerno.
Hiling ng mga Pinoy dito sa mga politiko, sa halip na mag-grandstand, gumawa ng batas para mabigyan ng mga O F W ng representasyon sa Kongreso na magtataguyod ng kanilang mga karapatan. Para sa Balitang Europe, Raquel Bernal Crisostomo, Brussels, Belgium.
Muling nagpulong ang Embahada ng Pilipinas sa Roma at mga migranteng Pinoy doon.